Magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan at mga uh, mahal po naming mga kapatid. Uh, magbibigay uli ako ng video reaction tungkol sa uh, isang aso na naman na <laughs> kumakahol po at ang tinitira ay itong mga uh, kaanib po sa Iglesia ni Cristo at maging ang uh, pinakamamahal po namin kapatid, ang kapatid na Eduardo Milanaro. At ganoon pa man ay uh, kaming mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo ay lagi pong mahinahon. Eh, lagi <laughs> po kaming mahinahon at uh, hindi po kami nagpapaapekto sa ganyang mga tira, mga kababayan. Ito sabi po kasi ni uh, uh, Epipanio Labrador, i-play ko lang po mga mahal na kapatid. Ito po yung sabi niya.
Pero hindi na po ako magtataka dahil bag alam niyo ba, dahil nga po sa nagpahayag tayo ng ating komento at binira natin yung pamunuan ng Iglesia ni Cristo o ni Manalo, abay alam niyo ba kung ano ang naging, uh, kumbaga ano ang naging kasunod nun?
Ito po. <clears throat>
Nagmistula po silang mga gangster o isang sindikato na pagkatapos po masukol, ayun, nagbabanta na papatayin ako at kung ano-ano pa. Pero hindi na po ako magtataka.
Yan po yung sabi niya po, mga <laughs> kababayan at mga mahal naming kapatid sa Iglesia ni Cristo. Pagkatapos daw niyang birahin ang uh, pamamahala po ng Iglesia ni Cristo ay nagbabanta na po yung mga kaanib na papatayin din. <laughs> Papatayin daw po siya. At mistulang mga gangster po <laughs> mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Uh, Epipanio Labrador, uh, gusto ko lang iparating po sa inyo na hindi po uh, ganyan lumaban ang mga Iglesia ni Cristo. Okay? Uh, hindi po <laughs> kami gumagamit ng dahas at hindi po namin ipapahiya ang aming relihiyon sa isang walang kwentang <laughs> katulad mo. Okay? Kasi uh, kung kakasuhan ka po ng Iglesia ni Cristo ay sapat na sapat po yan na makakasuhan ka po ng patong na uh, patong na kaso uh, sa lahat po ng uh, lokal po at distrito ng <laughs> Iglesia ni Cristo. Napakaraming kaso ang haharapin mo, kaya uh, hindi na po kailangan <laughs> pagbantaan ka po ng uh, mga kapatid po namin sa Iglesia. Okay? Uh, yan po ang isang katibayan na <laughs> hindi po totoo ang mga pinagsasabi mo na may nagbabanta sa iyo na papatayin ka ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Uh, siguro itong si Epipanio Labrador ay uh, medyo malaki-laki ang uh, binayad po nito kasi napaka napakatapang niya <laughs> po at napakasigasig na tirahin po ang uh, Iglesia ni Cristo. At hindi lang po itong si uh, Epipanio Labrador ang uh, patuloy po na naninira po sa Iglesia ni Cristo. Marami pa po sila. Andyan po si Attorney Ricky Tumutorgo, andyan po si Aling Marie, andyan po si uh, Alicia, si <laughs> Mima Alicia, at napakarami pa pong iba na uh, pilit na sirain ang Iglesia ni Cristo. Bakit po? Alam po <laughs> kasi nila na Ang Iglesia ni Cristo ay uh, malaking banta po. Malaking banta po sa kanilang mga manok. <laughs> Kasi alam po nila na <laughs> tagilid na tagilid na po ang kanilang mga manok. Kaya uh, ang nagsusumikap po sila na tirahin po ang Iglesia ni Cristo. Yan po ang <laughs> isang dahilan bakit galit na galit po sila sa Iglesia ni Cristo. Kasi uh, doon po sa isa po yung uh, ginawang rally, uh, napakalaking up, eh, epekto po yun sa kanilang mga manok. Kaya uh, binayaran po sila ng malaking halaga para patuloy na sirain at uh, pagmumurahin itong <laughs> uh, miyembro ng Iglesia ni Cristo. Uh, pero hindi po kayo magtatagumpay, sir. Hindi, hindi po kayo magtatagumpay. Kaya kung ako po sa iyo ay magpaalam na po kayo sa social media, sa lahat, sa Facebook, sa uh, sa YouTube. Uh, kasi baka uh, hindi na po magtatagal ang, <laughs> ang inyong channel. Isa na po kayo sa mga vlogger na uh, ibaban po sa social media. Kaya good luck po sa inyo, sir. At sana <laughs> ay uh, balang araw ay uh, mapagtanto mo na mali po ang inyong ginagawa. At uh, may panahon pa naman po na humingi po kayo ng tawad. Okay? Pero sa ngayon ay malabong malabo pa po <laughs> na mapatawad po kayo ng mga kapatiran po namin sa iglesia kasi napakasakit po ang mga uh, sinasabi mo.